Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Nasa naula niyo na yung kami, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Magandang umaga sa'yo, kalsada ha. Jom Alone. Ang pagbalik, General Sukat, at saka return. General return. O ito. May reklamo ito, Abad Santo, Briones, Abad Santo.
Walang permit. Oo, sinisira mo yung property ng gobyerno. Government property yan, sinisira mo.
Kuha mo ng video to, paloy. Kuha mo ng video.
Bakit?
Tapos kunin niyo ito. Ito, oh. Sirain mo.
Dito, guys.
Ano yung mga motor to? Tanggalin yung mga motor dito. Eh, hindi na pwede rito. Bawal to eh. Kali to eh. Kasi ito kunin niyo yan. Pati yung bike, kunin yung bike.
Government property yan, sinisira mo.
Umaga, pati TV ha. Dito tayo sa ito. Briones, Abad Santos. May reklamo ito. Wala naman daanan. Tignan mo. Pati yung halaman, kunin niyo halaman. Wag ka, bawal yan siya. May injury to ha. Kasama natin, may injury.
May baso, bawal magbaso muna.
Okay, pataas to.
Asan na? Hoy! Asan niya kami?
Kaliwa. Yung kaliwa. Oh. Tsaka eh, Foreman Rod.
Asa yung kay Darren, patulak nga ako.
Kaya kanino sa inyo ba yan? Asa yung susi?
Ubot.
Kanino? Kanino? Yeah. Ano ka dito? Tanod? Ako dyan. Hindi mo ka chairman. Ako kumuha. Nirereklamo kayo, kaya ako nandito.
Nagtanong lang naman po kayo, sinagot ko lang po kayo.
Sige na. Ito, kanino to? Ha?
Saglit lang po, kukunin ko lang lahat yan.
Kunin nyo, kunin nyo. Huwag mo na kanin. Kunin nyo. Kunin nyo, kunin nyo.
Tama, tayo!
Patanggal yung stante.
Kaya kasi kami na, laman yan eh. Kanila yan eh.
Tanggalin nyo. Pag hindi nyo tinagal, sasama ko yan.
Wala mo, wala akong ano.
Tanggalin nyo na yung laman.
Tatanggalin naman mo eh.
O, dito mo lagay yung laman, ha, dito. Paling mong gano'n para matulungan natin. Wala na laman.
Taas, taas.
Ate, alis ate.
Kanino to?
Wala nang nangungupahan, sir.
Wala lahat ang tao.
Oh, sampa nyo to. Wala may may-ari, sampa nyo.
Ay, wala nang magagawa. Nakaano na.
Wala may may-ari, sampa ha.
Ilalagay pa oh. Tayo.
Haltak ng haltak eh.
Ako pa mata, kasama ko. Ayun o.
Wala naman nakikipag-away sa inyo ah. Napakasama ng mga ugali nyo ah.
Ate, huwag ka nang umano. Wala ka rin magagawa.
Ano ka ba?
Reklamo kayo.
Ano ka ba?
Huwag kang gumawa ng eksena. Baka lahat yan, kunin ko, wala kang magawa.
Oo.
Oo, kunin ito. Yari, wasakin na.
Hayaan mo na yan. Tali ko na sa ano yan.
May baso. Kunin yung baso.
Eh, Jeff! Paso, teka lang. Pareta, ano pareta? Ano pareta? Pareta. Pareta. Sige, pasuyin mo, pasuyin mo. Yun! Huwag ka na dyan! Magdato ka eh.
Kasi yung maso dyan, wala.
Ito na. Kaya.
Ay, sandali ah, tinawag si Chairman ha.
Ano kakausapin niyo si General?
Eh, ano yun eh, patrabaho sa amin na may may-ari.
Oo, kung siya kakausapin niyo, pinakawalan sa akin yung jackhammer.
O, sige, sige.
Ako, di ko madidesisyonan yan.
Okay, Kailangan.
Hindi ko pa, no, kaya di desisyonan yan. Asan yung permit? Pakita niyo sa kanya yung permit. Kung may permit yan, papakita niyo sa kanya. Ay, sige, sukatan niyo. Para malaman niyo. Sige. Wala namang problema dun eh. Wala, may reklamo. Kung wala nang reklamo, hindi naman namin pinagkailaman. Continue rin kami. Kami, kung wala reklamo sa amin, alam namin kung sa amin, eh. Kaso pag may reklamo, eh na, katulad nito, nadaanan, ginawa niyo. Check yung system niyo, baka kayo kayo, wala kayo. Kung may permit naman kayo, wala namang problema po.
Meron, meron.
O, yun pala, dapat makita niyo.
Kailangan natin si Chairman.
Kunin mo nga yung maso. Nilagyan niya ng ano, tingnan mo. Maso. Ba't nilagyan niyo ng ganito to? Kalye, nilagyan niyo ng ganito? Ano, card, tulog mo ka maso.
Kaya ano?
Maso, maso.
Yari!
Pasuhin mo yan mga yan, oh. Yan.
Ito wala may-ari. Wala may-ari dito.
Isa pa, pag wala, isa pa.
Namin to. Ano to? Wala may-ari.
Ito pa, oh. Ba't nilalagyan yan, ganyan yan? Eh, kalsada to.
Tawagan mo si Kuya Kaya.
Kaya, papasok kayo dito.
Oh, pwede.
Kaya na, kaya. Kaya.
Sino? Hindi raw matawagan eh.
Wala ba may may-ari niyan? Ikaw naman, oh.
Dito niya raw. Dito niya.
Eh, basta may susi. Ito, wala.
Eh, pati yung engine.
Alin? Oo, ay kali yan eh. Sakay nga lamang kunin nyo. Okay, tabi na lang doon. Tayo, para ano. Sapan nyo yung alaman doon. Ano? Alaman, sapan nyo.
Dadaan ka? Papasok ang truck.
Oh, wala pa. Sapan ko na to. Oh. Ano, kaya mo pa? Kaya?
Sabi ko sa'yo, huwag ka nagsasama kayo. Ito, wala akong may-ari. O, sampa na to, pag wala may-ari.
Tayo mo na. Tignan mo nga, Jerry, kung masusungkit.
Hindi, tukod mo pare, para ano. Tukod mo ba? Yung maso ano. Ay, maso, paluin yung dulo. Yan, yan. Tagilid, yan. Yan, paluin mo, dahan-dahan lang. Dahan lang.
Di kaya, di kaya. Huwag na, tama na, tama na. Yan.
Ano eh?
Di, pag pinaso ni saka niya sungkitin.
Ayan, yan, tanggalin.
Yan, yan. Kanino ba to? Sa pulis ang may-ari? Oh, sampa mo. Sampa nyo, sampa nyo. Sampa nyo to. Pulis to eh.
Yan.
Ako, pag-diskarte mo yan. Oo.
Hindi. Sa telescopic, kuya, ano, kuya, sa telescopic.
Eh, ma'am yan eh. Sa operation niya yan eh. Ano, di niya dalhin mo doon.
Ano yun? Daanan, nilagay, sinisimento nila. Daanan nila.
Sir, sir, yung
Tinatanong ko kung nasaan eh.
Dalawa ko. Kinuha na sa akin.
Bawal nga yun na buo kayo eh.
Kinuha nga sa akin. Hindi ko binigay.
Paki-shoutout nga itong kaibigan ko na to. Paki-shoutout daw. Shoutout mo. Dislocate. Kaya hindi ako makakapag. Shoutout mo nga itong kaibigan.